Punta tayo ngayon ng Gerona, Tarlac. Yan, so nandito tayo ngayon sa Philippine Rabbit Avenida. Yan. Area na naman tayo. Punta natin natin customer sa Gerona. Sana mag-order. Sa bago sa channel ko, kalimutan mag-subscribe, like, and share para mga video. Yan. Shoutout dyan sa aking solid mga supporters. Lalong-lalo na sa Davao. Area na naman tayo ngayon mga Kanonoy's TV. So update ko kayo mga Kanonoy's TV mamaya pagdating ko ng Gerona, Tarlac. Oo. So ayan mga Kanonoy's TV, nandito na tayo sa Payungan, sa Gerona. Ayan o. O, kumain lang tayo, pahinga-hinga lang ng konti. 5 tayo eh, alauna, 1:09 na. Mga Kanonoy's TV. Ang ganda ng view dito mga Kanonoy's TV. Dati damuhan, mga yun damuhan pa rin naman, pero ngayon tingnan mo may nag ano no. Ewan ko kung ano yan, baka building na naman yan. Ayan. May nag-deliver. Yan. So ngayon pupunta tayo dito sa, yan, pupunta tayo dyan. Ayan, may deliver. Regalo na naman. Yan. So yun mga Kanonoy's TV. Dito tayo sa loob. Yan. Dito tayo sa loob ngayon. Parang wala na yata yung payungan nila. Yan, papunta tayo doon. Doon. Yan. Yan, papunta tayo. Layo pa yan. Mga Kanonoy's TV. Yan. Yan o. Yan. Ganon kalawak dito. Parang wala nang payungan. Wala na yatang payong. Ano, parang hindi rin. Wala na.
Yan o. Parang ano to dito mga NONOY'S TV. Parang paradise. Ayan o. Oh. Ang ganda ng mga bulaklak ko. Yan yung santan. Santan yan mga NONOY'S TV. Yan o. Oh. May harang no entry. Ang sasakyan yata bawal. Pero yung tao pwede. So ayan mga NONOY'S TV, tapos na tayo doon sa ating customer. Yan. Nakausap ko na yung buyer doon. So nandito tayo ngayon sa kalsada na. Nag-aantay-antay ng masakyan. Going to Manila. Yan. Ayan o. Ayan. So lakad tayo ngayon, medyo mainit-init kasi doon yung dagat. Yan. Ayan na. Medyo mainit. Mainit eh. Doon na lang tayo siguro. Mainit mga NONOY'S TV. No? Tingin tayo baka may darating na na bus. Ayan na. Nice view. Mainit. Yan. Ayan o. So, ito lang muna tayo. Ayan. Yan. Okay. Shoutout nga pala dyan sa aking mga solid supporters dyan. Mega mega love shoutout sa inyo dyan. Yan. I love Sipsop. Yan. Doon tayo. Iyon. Nakatingin si Idol sa akin. Sabi niya, grabe naman to. Naglalakad mainit. Siyempre, ilang linggo tayong ulan eh. Kaya, yan.
So wala pang bus. Dito tayo sa ating waiting area. Yan, mga Kanonis TV. Yan o. Dito. Pag probinsya talaga makikita mo yung view. Doon tayo galing oh. Yan. Ayan. Yan. Shout out sa'yo, idol. Nagkaway-kaway ka pa ha. <laughs> Kaway-kaway ka pa sa akin ha. Oh, dito na tayo mga Kanonis TV. Yan. Waiting area. Ayan oh. Wala pang bus. So doon tayo galing mga kanon. Yun. Yan. Yan tayo galing. Ayan. Itong bahay ni may-ari. Ilipad-liparan yung mga ibon. Wala pang bus na duma. Yan. Ayan o, go. Dati dyan ako kumakain. Sarap dyan, papaitan. Yung kantin na yan. 7 Kids Eatery, shout out sa'yo. Masarap ang luto mo dyan ng mga papaitan. Yan. Tapos ito yung ano. Ito yung mga kanonas dito. TV yung ito. Ayun, isda oh. Kumakain din mga mayayaman ito. Yan, mga mayayaman dyan ang kumakain. Dito. Yan oh. Yan oh. Yan. Isdaan. Yan. Isdaan yan. Yan.
Para sa lahat ng may asawa.